Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa iba't ibang mga bagay. Ang paksa na ating tatalakayin sa oras na ito mga kaibigan ay tungkol sa isang uri ng kabute o mushroom na may nakakaadik na epekto sa isang tao. Isang uri ng mushroom ito mga kaibigan na nakakaapekto sa isip ng isang tao na magdudulot ng hallucination kapag ito ay kinain. Maraming uri ng kabuti ang nakakalason at mapanganib sa buhay ng tao dahil nga sa taglay nitong nakalalasong kemikal. Ngunit mayroon ding isang uri ng mushroom na mapanganib kainin, hindi dahil meron itong lason, kundi meron itong kemikal na nagdudulot ng hallucination sa isang tao. Ito ay tinatawag na magic mushroom. Sa lugar ng Polanco, Zamboanga del Norte, isang lalaki ang namatay dahil sa hinihinalang kinain nitong kabute. Ang kabuting ito, kaibigan, ay tinatawag na magic mushroom. Ito ay karaniwang tumutubo sa dumi ng mga baka at kalabaw. At ang kabuti ring ito, di umano ang itinuturing na dahilan kung bakit sa kanilang lugar ay may namatay na isang lalaki. May mga uri ng kabuti, kaibigan, na maaari mong kainin o ihalo sa mga pagkain. Ngunit gaya ng sinabi ko sa nakaraang video tungkol sa mga kabuti, ingat ka lagi kaibigan dahil sa isang pagkakamali sa pagpili ng kabuti na ihain mo at kakainin ay buhay ang maaaring kapalit. Dahil maraming uri ng kabuti ang nakalalason at may uri pa ng kabuti na nakakaapekto sa isip ng isang tao. Ang magic mushroom ay may puting cap o payong at gray naman ang tangkay nito. At magugulat kayo mga kaibigan na may mga residente sa Polanco, Zamboanga del Norte na inihahalo ang kabuting ito sa kape. Ngunit ang iba dahil sa kabuti ay napahamak. Tulad ng nangyari sa labing apat na anyos na lalaki na nagngangalang Elmer, hindi nito tunay na pangalan. Kwento ng kanyang tatay na si Lucio, pinauwi di umano ang kanyang anak mula sa eskwela dahil sumama ang pakiramdam nito. At dahil nga malayo sa ospital, sa albularyo dinala si Elmer. Ayon daw sa albularyo na pinagdalhan kay Elmer, pasma daw ang maging sakit at pinakuha lamang ng dahon-dahon ang pamilya nito upang gamitin sa panggamot sa kanya. Ngunit mas lumala pa ang kalagayan ni Elmer.
Nanigas ang kanyang katawan, hindi makapagsalita at tila nagdideliryo na. Na ayon sa tatay ni Elmer, sinasabi daw sa kanya ng anak na napakaingay, na tila may pumapasok sa kanyang tenga na ingay, na tila may hallucination na siyang pinapakita at nararamdaman. Hanggang sa tuluyan na itong manghina at nagdesisyon na ang kanyang pamilya na siya ay dalhin sa ospital. Ngunit dito na sa ospital siya binawian ng buhay na ayon sa doktor ay cardiac arrest at sepsis di umano ang naging dahilan ng kanyang kamatayan. Hanggang sa may mga nagsulputang kwento sa kanilang barangay na si Elmer di umano ay nagkaganon matapos kainin ang kinahuhumalingang kabuti. Bagay naman na kinumpirma ng kanyang kaibigan na si Ban, hindi natutunay na pangalan. Ayon kay Ban, inaya siya di umano ni Elmer na manguha ng kabuti. Ngunit ito'y kanyang tinanggihan. Ngunit kumuha pa rin daw si Elmer ng kabuting ito at inahalo nila sa kape ng kanyang pinsan na si Randy, hindi niya tunay na pangalan. Ayon kay Randy, mahigit limampung piraso ng magic mushroom ang kanilang kinuha kay Elmer na pareho nilang inihalo sa kape at ininom. Wala naman daw naramdaman kung anuman sa katawan si Randy, ngunit si Romel ay sumama ang lagay. Pero paglilinaw nila Ban at Randy, ang pagsasabi nilang pag-inom daw ni Elmer ng kape na may halong kabuti ay nangyari ilang buwan na ang nakalilipas. Hindi raw sila sigurado kung kumain daw uli si Elmer ng kabuti o uminom uli ng kape na may halong kabuti bago sumama ang lagay nito kamakailan lamang. Kaibigan, ang mga sintomas na naranasan ni Elmer ay naranasan din ng isa sa kanilang kabarangay na itago natin sa pangalang Kiko matapos daw dito kumain ng parehong kabuti. Aniya, inihalo nga raw niya sa kape ang ganitong uri ng kabuti. Si Kiko mga kaibigan, matapos umanong higupin ang kape na may halong kabuti, nag-iba ang kanyang timpla. Ayon kay Kiko, naranasan niya ang kakaibang pakiramdam matapos niyang humigop ng kape na may halong kabuti, tulad ng pagtawa ng walang dahilan at kakaibang spiral na anyo kapag tumitingin siya sa langit. Umabot pa raw sa punto na hindi na siya makontrol ng kanyang tiyahin. Ayon sa kanyang tiyahin, pinunit-punit di umano ang mga banig sa kanilang tahanan. Tumatawa at animoy wala siya sa kanyang sarili.
Ngunit makalipas lamang ng ilang araw, si Kiko ay nahimasmasan at hindi maalala ang kanyang mga ginawa. Ano kayang uri ng kabuti ang nakain ni Elmer at ni Randy at ni Kiko at bakit iba-iba ang naging pakiramdam na kanilang naranasan? Mga kaibigan, ang kabuti na tumutubo sa kanilang barangay ay tinatawag na magic kabuti. Ayon sa isang eksperto mga kaibigan, ang kabuti raw na inihalo ng mga taga-Polanco sa kape ay posibleng dalawang klase. Ang Panaeolus antillarium at ang Panaeolus cyanescens, mga uri ng copperpills, mushroom o yung kabuting madalas tumubo sa hayop. Ang Panaeolus antillarium ay mas makakapal at mas light ang kulay ng payong nito o yung cap ng mushroom kumpara sa Panaeolus cyanescens. Ayon sa isang eksperto kaibigan, recorded daw na edible o pwedeng kainin ang dalawang uri ng mushroom na ito. Gayunpaman mga kaibigan, aniya, bihira daw itong kainin dahil sa unpleasant taste at kapaitan ng lasa ng kabuting ito. Pero sa dalawang ito mga kaibigan, ang Panaeolus cyanescens ang siyang nagtataglay ng hallucinogenic properties. Ayon sa expert sa fungi, iba't iba ang maaaring maging epekto nito sa iba-ibang tao dahil nga may iba't ibang uri o klase ng kabuting ito. Ang Panaeolus cyanescens ay hallucinogenic na maaaring magbigay sa isang tao ng mga hallucination tulad nga ng nangyari bago mamatay si Elmer, ang lalaki sa kwento na naghalo ng kabuti sa kanyang kape, at kay Kiko naman na nagpakita rin ng pagkakaroon ng hallucination matapos haluan ng kabuti ang kanyang kape at ito'y ininom. Ang nakakabahala dito mga kaibigan, may mga taong ginagamit ang kabuting ito bilang recreational. Ito yung magic mushroom na may hallucinogenic effect sa tao. Kaya't may mga tao na patagong nagbebenta ng ganitong magic mushroom na inihahalo daw ang mushroom na ito sa mga lomi o sa kape. Pero tulad ng mga illegal, may dalang panganib ang pang-abuso sa ganitong uri ng mushroom. Maaari daw masiraan ng ulo o di kaya mamatay ang tao sa sobrang paggamit nito. Katunayan, noong two thousand nineteen, ikinabahala ng DepEd at ng Senado dahil may mga ilang estudyante sa liblib na probinsya ang nahuhumaling sa ganitong uri ng kabuti. Ginagamit kasi itong alternatibong drug.
ay maaaring magdulot ng gastrointestinal irritation na pwede magdulot ng nausea at pagsusuka. At kapag nasobrahan ng pagkain ng ganitong kabute, pwedeng ikamatay ng taong kumain sa kabuting ito. Kaya't maaari nga na ito ang mushroom na naging dahilan ng pagkamatay ni Elmer sa kwento natin sa umagang ito mga kaibigan. Maaari na nasobrahan si Elmer sa pagkain ng ganitong uri ng kabute na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Oo, maaari siguro na ibang kabute na may lason ang nakain ni Elmer. Ano pa man ang naging dahilan ng pagkamatay ni Elmer mga kaibigan, isang bagay ang dapat nating tandaan. Huwag susubukang kainin ang mga bagay na hindi inaprubahan na pwedeng kainin ng mga eksperto. At laging alalahanin na maraming kabuti o mushroom ang may taglay ng nakalalasong kemikal na maaaring iyong ikapahamak kapag ito iyong kinain o inihalo man lang sa pagkain. Kaya't mag-ingat palagi at manatiling ligtas. Narito ang ating channel na handang magbigay ng makabuluhang impormasyon para sa kaligtasan. So hanggang dyan na lang mga kaibigan ang ating video, at kung gusto niyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone! Ang Magic Mushroom kaibigan